So dito guys, nakipag 1v1 nga pala ako sa isa kong haters. Umpisahan na natin ang laban. Top Global Alduss nga pala kalaban ko dito na may 2,000 matches. Mukhang malakas yung kalaban. Kaya kailangan mag-ingat magpa-stacks dito. Nakikipagsabayan talaga sa akin makipagsuntukan. Mukhang may ibubuga nga.
Show your fangs!
Wala naman palang ibubuga. 2 minutes pa lang talaga ay hirap na hirap na sa akin makastacks. Kaya ibabalik ko yung tanong mo. Anong gusto mo? Bugbog or dignidad?
You omnipresent! Like a moth to the flame!
Ang yabang-yabang, hindi naman pala kaya makipagsabayan. Mabait pa ako sa lagay na ito dahil ibibigay ko pa sa'yo ang blue buff mo. May paglipat ka pa ng lane. Akala mo naman talaga ay makakaligtas ka pa sa akin.
Weakling!
Anong mapapala ng damage mo eh kung
<laughs>
By the way guys, mention nyo na nga pala dito ang mga idolo nyong malalakas at iisa-isahin ko sila. Promise bibigyan ko kayo ng magagandang laban.
Omnipresent! I wandered only to seek unequal power. Weakling!
Magiging lamok ka talaga pag ako tinrush talk mo.
Not wise to confront the Not wise to the crucifixion! Worthless humans! Not wise to confront the realm.
By the way guys, pumunta na kayo sa profile ko, basahin nyo yung nasa bio ko para manotice na kita.